What's up, what's up mga idol? Ngangawil tayo ngayon mga idol. Ito mga idol oh. Yung kawil natin mga idol. So, yung batod na yan mga idol, yan yung pain natin mga idol. Ito na yung unang kawil natin mga idol. Naka-set up na mga idol. Yan idol. Ito na yung pangalawang kawil mga idol. Naka-set up na rin mga idol. Yan mga idol. Ito na yung pangatlong kawil natin mga idol. Sana makahuli ito bukas mga idol. Yan. Pang-apat na yan mga idol. Yan idol. Pang-apat na kawil. Ito na yung panglima mga idol. Yan idol oh. Dito ako nakahuli ng malaking kasili noon mga idol. Itong spot na to mga idol. Sana makahuli dito bukas mga idol. Ito na yung pang-anim na kawil mga idol. Isa na lang yung pain natin mga idol. So, meron bang tatlong kawil dito mga idol. Hindi na kasi mapakinabangan yung ano, bulate mga idol oh. Oh. Anong nangyari dyan? Saka yung maliit na batod mga idol oh, namatay. Oh. Hindi na yan po pwede mga idol. Hanapin na tayo ng ibang pain mga idol. Isang magandang good morning sa inyo mga idol. Magpandaw na tayo ng ating mga kawil mga idol. Tara, samahan niyo ako mga idol. Dito yung unang kawil natin mga idol. Ay, walang huli mga idol. Diyan pa rin yung batod mga idol oh. Yun oh. Yung pain natin. Punta natin yung pangalawang kawil mga idol. Ano lang sa unahan mga idol. Pangalawang kawil natin mga idol.
Yun. Wala pa rin huli mga idol. Pero nawala yung pain natin mga idol. Ay, nawala yung pain natin na batad mga idol. Punta natin yung pangatlong kawil mga idol. Sana may huli na mga idol. Yun, wala pa rin mga idol. Yan idol oh. Wala, walang huli idol. Mga apat kaya mga idol. Wala pa rin huli mga idol. Malas, parang bukya tayo mga idol ah. Punta natin yung panglima mga idol. Sana may huli kahit isa lang mga idol. Dito yung panglima mga idol. Tingnan natin. Oy, wala pa rin idol oy. Wala yung pain mga idol. Walang nahuli. Wala nang pain mga idol. Anim kaya mga idol. Parang bukya talaga tayo mga idol ah. Huli na lang kaya tayo ng palaka mga idol. Mamayang gabi mga idol. Hindi pa tayo mabubukya. Manulo ba mga idol? Hindi tayo nabubukya pag nanghuli tayo ng palaka. Parang bukya to mga idol. Idol. Wala pa rin huli idol oh. Ah, meron pang pain mga idol. Ah, nandyan pa yung pain mga idol. Meron pa sa unahan mga idol. No, palaka na yung pain doon mga idol. Naubusan kasi ako nung ano, batod na pain. Nanghuli ako ng palaka kagabi mga idol. Pa natin mga idol.
Ano, wala pa rin idol oh. Wala pa rin idol. Yun. Nandiyan ba yung palaka idol? Pain natin na palaka. Nandun pa rin yung nandyan pa rin yung pain natin na palaka idol. Ay, meron pa rin sa unahan idol. Samahan niyo ako mga idol. Sana may huli na yun kahit maliit lang mga idol. Ay naku. Tingnan natin idol. Ay, wala pa rin idol. Idol oh. Buhay pa yung palaka idol. Tingnan nyo idol. Buhay pa siya. Oo, nakakapit na sa gilid. Meron pa isa mga idol. Tignan natin yung panghuli mga idol. Parang bukya talaga tayo mga idol ah. Meron pang isa doon mga idol. Tignan natin. Ay, wala pa rin idol. Ano idol oh? Palaka pa rin yung pain natin mga idol. Wala idol, bukya idol. Malas idol. Ganda sana dito mga idol. Yan oh. Merong waterfalls mga idol. Bukya mga idol, malas mga idol. Na mga idol. Ulitin ko ba ba ito mga idol? Ngangawil pa kaya ako mamayang gabi mga idol? Manghuli na lang ako ng palaka mga idol. Bukya idol eh. Buka natin mamayang gabi ulit mga idol. Tignan natin. Baka makachamba tayo ng kahit isa lang.